Itong tulay na to, dinadaan nila pagka talagang malakas ang tubig. Ito yung kinain ni, ano, ni Kamangyan. Yung ano sana, hinog na hinog. Yung makapal tsaka makapal to. Yung makapal na siya. Yung makapal sana ang laman.
Pangit eh.
Mm. Opo. Dati ang alam namin, ano yan eh, lason. Dapat yung hinog na hinog. Hello. Hello. Are you happy? Enjoying this water? Ah, kumain ng gagamba oh. Hoy, anong kinain mo? Gagamba? Hala. Pababa kami ng saliding. Matarik. Madulas.
Ah, pagka ito, pag itong aakyatin mo, pag dyan ka papunta kang timbangan na, tapos itong paakyat.
Magraba.
Ah.
Yan ang mahirap yung madulas na yan. Yung mga graba-graba, buhangin. Lupa na tuyo. Pag nadulas ka dyan, mata mo lang kung walang latay. Balisuso. Ilog ng Balisuso.
What's up mga ka-adventure? Ah, nandito ako ngayon sa Sitio Timbangan. Ganito po ang kanilang pamumuhay dito sa Sitio Timbangan. Tunghayan po natin kung anong klaseng pamumuhay meron sila dito. Kung napapanood nyo po, Ah, nakikita po ninyo yung kanilang, yung ginagawa ng isang katutubo, si Brad Tuson, ang kanyang pangalan. Siya ay nagbabayo ng palay kaingin kasi malayo ito sa kabihasnan. Kung tutuusin, kung maglalakad tayo papunta sa timbangan ito ay may siyam na oras lakarin. Pero kung sila lamang sa katutubo ay siyam na anim na oras lang daw nila ito nilalakad, o minsan ay ah, limang oras, apat na oras.
Dapat siya kisaro.
Pero pag sa mga Tagalog, eh, siyam na oras hanggang dose oras po itong nilalakad. Ito ang kanilang ginagawa para sila makakain ay nag, nagbabayo muna sila ng palay para maging bigas, para mailuto nila. Hindi sila nagbabayo ng maramihan na palay kasi madaling masira pagka naging bigas na, o kaya iniimbak kasi nila itong palay sa mataas na lugar. Naggumagawa sila ng kubo para doon nila ilagay. Tapos hindi makakaakyat ang anumang klaseng daga dahil yung kubo na pinaglalagyan nila ay merong balot na liso. Kaya hindi makakaakyat yung daga dahil madulas. Ito ang kanilang pamumuhay, mga ka-adventure. Meron silang mga alagang manok, may mga baboy din naman silang alaga. Pero hindi sila madalas umuulam ng mga hayop dahil syempre pambenta. Dahil malayo ang kanilang nilalakad, eh tinitipid nila yung kanilang pera na pinagbentahan ng kanilang mga produkto.
Ay, yung, yung mas maraming palay.
Nung maliit pa ako, mga ka-adventure, lagi ko naririnig sa nanay ko, sa mga lola ko, kay lolo, na dati daw nung hindi pa uso yung gilingan, eh ganyan daw ang ginagawa nila nung sila ay maliliit pa. Hindi daw uso yung gilingan na de-makina. Meron silang gilingan pero yung bato, yun ang ginagamit nila na panggiling ng palay. Kaya ito nakikita po natin sa video, eh, ito yung pinaka-basic para, para maka, magkaroon sila ng bigas. Ganyan ang ginagawa nila.
Kumbaga makalumang estilo para magkaroon ka ng bigas. Ah, naririnig ko pa nga kila sa mga tito ko na naririnig ko sa mga tito ko na para raw sila, para maihiwalay yung mga butil ng palay sa pinaka, ah, sanga o dayami, para maihiwalay, eh, pinupukpok nila sa loob ng sako tapos ginagasak-gasak para maihiwalay yung pinaka sanga, yung mga dahon sa butil ng palay. Giik kung tawagin, paggigiik. Ganun ang ginagawa nila, hinahampas-hampas yung palay hanggang sa malaga siya, mahiwalay siya dun sa sanga. Nakakita na ako nun sa ano eh, sa Upper Q one nung papunta kami ng Timbangan. Kasi mga sa mga malalayong sa mga malalayong bundok, eh ganun ang ginagawa nila dahil malayo sa kabihasnan. Hindi marating ng mga makina.